Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinalaysay tungkol kay Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah, na kapag ka may nadidinig siya tungkol sa isang kapatid na Muslim at nagmamalasakit ng matindi sa sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at pinag-usapan kumakalat ang kanyang pagkatao sa mga madla, alam niyo ang ginagawa ni Imam Ahmad? Sinisikap niyang makilala ang taong ito. Bibisitahin niya at gusto niyang magtatag ng magandang ugnayan sa kanya. Allahu Akbar. Yan ang pagpapatupad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, La tusahib illa mu'min. Huwag mong kakaibiganin, huwag mong kakasamahin, liban lang ang malakas ang kanyang iman. Sapagkat aakayin ka niya sa mabubuting gawa. Aakayin ka niya upang maging malakas din na alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mong kakaibiganin yung lakwatsero, lakwatsera, chismoso, chismosa. Aaksayin lang ang oras mo. Aaksayin lang ang buhay mo. Sa halip, pag may nakilala ka, may nadinig ka, sikapin mong puntahan, bisitahin, kilalanin, at mag-establish ka ng matibay na ugnayan sa kanya. At sabay-sabay kayo, insya Allah, na magpapatupad ng mga utos ni Allah at lalayuan ninyo ang mga pinagbabawal ni Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.